Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave de Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Tulad po ng aking pagbati sa inyo, walang masyadong alalahanin sa kalusugan ng bawat mahal mo sa buhay. Sa umagang ito ay patuloy tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. At titingnan natin ang paalala ni Pablo patungkol sa pagpapatuloy ng kanyang gawain na angkop sa ating kapanahunan bilang mga mananampalataya. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito, tulad po ng aming kahilingan sa aming pong pagdulog sa inyong banal na salita, nais po namin na sa maraming kapamaraanan kami po ay pagkalooban mo ng kaalaman at karunungan. Nang sa ganon, ang aming pong matututuhan, ito po ay aming maisapamuhay. Ngayon pa lamang ay nag-aalay na kami, Panginoon, ng aming taus-pusong pagpupuri at pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Press on. Ito ang ating tema sa umagang ito. At kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, sana po nakakagawian natin, ano? Pagka po kayo ay nakikinig sa mga programa o halimbawa ay sumusubaybay sa anumang pangangaral ng salita ng Diyos, mas maganda kung hawak ninyo ang inyong Biblia at kayo po ay makapagsaliksik din. Sa aklat ng Filipos o sa sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Filipos, yan ang ating tutunghayan, ano, lalo na yung Kabanata 3 verses 12 hanggang 14.
Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata 14 at ito ay siguro by heart alam natin at tayo ngang mga mananampalataya ay inihahambing natin ang ating buhay sa isang manlalaro. Ganito ang ating mababasa sa talata 14 na pagtutuunan natin ng pansin. Aklat o sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Filipos, Kabanata 3, Philippians chapter 3, ganito ang ating mababasa sa talata 14. Tulad ng isang manlalaro, nagpapatuloy ako hanggang makamtam ko ang gantimpala na walang iba kundi ang pagtawag sa akin ng Diyos na makapamuhay sa langit sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Napakaganda ng kapahayagan ni Apostol Pablo. At tandaan po natin yung sulat niya sa mga mananampalataya sa Filipos, ito po ay nung siya ay nakapiit. At dito nga parang it would be very strange for him to say na siya ay nagpapatuloy sa kanyang gawain. Alam mo kaibigan, ang ating tema ay press on, to continue ang ibig sabihin niyan, ano? O kaya ay yung pressing forward, yung pag-abante, ika nga, no? Pressing forward to maituturing natin mga banal na nilalayo natin. Ito dapat ang mithiin ng ating buhay. Na tayo bilang mga mananampalataya, kasi ang audience ni Pablo rito ay mga mananampalataya, we press on towards holy desires. At tayo ay ninanais natin na tayo ay lumago sa ating pananampalataya bilang panawagan sa atin ng mga mananampalataya. Alam mo kaibigan, ang ating kaligtasan ay maraming kalakip na tungkulin. Tayo ay iniligtas ng Panginoon hindi lamang para tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan, kung hindi tayo ay ipalaganap ang ating karanasan sa kabutihan ng Diyos. At tayo ay dapat nagpapalaganap ng mabuting balita. Yan ang ating tungkulin. Ngunit ang ating tungkulin higit sa lahat upang mabisa ang ating kapahayagan tungo sa buhay na walang hanggan ay makita na maayos ang ating pamumuhay. Kaya dito bilang mga mananampalataya, yung patuloy na tayo ay namumuhay na may kabanalan. Ito ang kahulugan ng Kabanata 3 sa aklat ni Filipos, lalo na yung talata 14. No? Inihalintulad nga ni Pablo ang kanyang buhay pananampalataya bilang isang manlalaro, no, nakalahok sa isang maituturing nating contest na kung saan ang kanyang ika nga ay layon ay to keep an eye on heaven. Yan, matapos ang gawain na iniatas sa kanya ng Panginoon. At alam mo kaibigan, ganyan rin tayo.
Tayo ay nakaranas na ng biyaya ng kaligtasan at tayo ay inaasahan ng ating Panginoon na makapamuhay tayo ng may kabanalan at higit sa lahat, hindi lamang sa pagpapalaganap ng mabuting balita ang ating tungkulin, kung hindi minimithi natin, no? Ang ating pag-asa, ang ating mithiin ay ang makapiling ang ating Panginoon pagdating ng takdang panahon. So magkakaroon tayo ng maituturing na tamang alituntunin pagka naman tayo ay naninilbihan sa Panginoon. Kinakailangan meron tayong standards na sinusunod sa ating pagtupad ng ating tungkulin sa ating Panginoon. At ang ating tungkulin ay ipalaganap ang mabuting balita ng kaligtasan sa larangan ng ating maayos na pamumuhay. Yan ang ating pagiging mabisa, yung ating magandang patotoo. Personal rin tayo ay lumalago sa mga kaalaman at mga karunungan mula sa salita ng Diyos at kung papaano tayo mamumuhay ng maayos ay tinuturo sa atin yan sa salita ng Diyos. Maging ang ating pakikitungo higit sa lahat sa Panginoon at sa ating kapwa. Yan ang sinasabi natin dito. Alam mo kaibigan, yung ating gantimpala, no, bilang mga mananampalataya, ito ay yung mga pagpapala, no? Maituturing natin mga rewards in the age to come, at ito nga ay patungkol sa buhay na walang hanggan. At ito ay isang napakagandang paalala para sa atin, ano? Dapat layunin natin na we end well. Ayun yun, eh, no? Na tayo ay maging matagumpay sa ating buhay bilang mga mananampalataya, so that when we pass on from this life to the next, tayo ay magkakaroon ng, o mag-iiwan tayo ng magandang patotoo sa ating kapwa. Ngunit ngayon pa lamang, tayo ay tinuturuan na na mamuhay tayo ng may kabanalan at ang ating pagtuunan ng pansin ay yung mga bagay na inaasahan ng Diyos sa ating buhay. Dito nga, no, itong the letter of Paul to the Philippians, ano, 30 years after yung kanyang conversion, bago niya naisulat itong letter na ito, no? Halimbawa naman, ano, sabihin na lang natin, no, AD 35, no? Yaan na accepted date na kung saan si Pablo ay naging mananampalataya. 30 years after, bago niya ito sinulat, tama rin, ano? Maaring ganun yung kanyang imprisonment, ano, between AD 62 to AD 65. No more, no more, yun ang sinasabi natin, no? Between AD 60 to AD 65, siya ay napiit. At tama ang sinasabi rito, no? Tama yung premise, the 30 years after his conversion, he was able to write itong letter to the Philippians. Ano ibig sabihin nito? Sa loob ng 30 taon ng kanyang pananampalataya o bilang bahagi ng sambahayan ng Panginoon Diyos, ang dami na niyang pinagdaanan.
At he had won, ika nga, no, he had won many spiritual battles. Kung tatanungin kita, no, ito ay katanungan natin, ilang taong ka na bang mananampalataya? And how many times did you win in your spiritual struggle? Alam mo, kaibigan, kung tayo ay patuloy na nananangan sa Panginoon, makararanas tayo ng tagumpay sa anumang larangan ng ating pakikibaka. Kaya we need to press on. Ito yung sinasabi ni Pablo. Tulad sa isang manlalaro, pagka sumali ka sa isang halimbawa, no, marathon, yung race, ano, yung takbuhan, kinakailangan ng goal mo is to be able to reach the finish line. Yun ang sinasabi. Yung iba naman, ano, yan lang ang kanilang goal sa atin at sa atin. Ganyan ang ating dapat na maging mithiin din, ano? Matapos tayo ng maayos na natutupad natin ang gawain natin para sa ating Panginoon. Dito, no, sa kanyang pamumuhay, sinasabi lamang niya, no, that he continued to pursue the Lord Jesus Christ interest sa kanyang buhay. Same with us, no? Dapat ganun yun eh. Bagaman sinasabi ni Pablo that we have not yet attained the perfection, yung ating pamumuhay, araw-araw dapat tayo ay nagmamature sa ating pananampalataya. And that is the only way to press on. When we mature daily in our faith, ito ay nagpapatotoo na talagang we continue to pursue a life that is holy before the Lord. Yan ang sinasabi natin dito. Kaibigan, ang ating mithiin ay manalo, no, magtagumpay. Our goal is to win the prize to which God has called us heavenward, and God will fulfill His promise or promises. Ulitin ko po yon. Our goal is to win the prize to which God has called us heavenward, and God, the Lord God, would fulfill His promise. Kaibigan, the goal that we must press on is our ultimate salvation. No? Sabi ko nga po kanina, no, we need to end well sa ating patotoo, sa larangan ng pananalita, maging sa larangan ng ating ginagawa, upang maging maayos ang ating patotoo sa harap ng Diyos. Kaibigan, minimithi natin, no, pagdating ng takdang panahon, we would be hearing from the Lord, "Well done, good and faithful servant." Ito dapat ang ating gawing mithiin sa ating pamumuhay. Ngunit sa ating pakikibaka, patuloy lamang tayong manangan sa ating Panginoon daily at hindi malayo, magkakaroon tayo ng tagumpay sa ating pakikibaka.
Bahagi po ng ating programa ngayong araw ng Biyernes, June 13, meron po tayong maikling talaan ng mga maituturing nating prayer requests at yan po ang idudulog natin sa ating Panginoon. Halika kaibigan, manalangin tayo. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa napakagandang pribileyo na kami po ay makapamamagitan sa larangan ng pananalangin. Kung loloobin mo, at ayon lamang sa inyong takdang panahon, ay magkakaroon po ng kapahingahan ang mga kapatirang maghahaing po, Panginoong Diyos, ng kanilang pangangailangan at karaingan. Katulad po ng mga sumusunod ng kapatiran, katulad ni Rachel, ang kanya pong pananalangin ay kapayapaan sa kanya pong puso at isipan na maaring dumaranas siya ng hamon sa kanyang buhay. Kay Rosalie, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan, kapahingahan sa mga pagkakataon na siya po ay nakararanas ng matinding hamon sa kanyang buhay. Pagkalooban mo rin siya, Panginoon Diyos, ng pag-asa. Kay JJ, kagalingan from asthma. Kay Diana, kagalingan rin, Panginoon, sapagkat siya po ay may allergy sa mga sandaling ito. Kay kapatid Rogelio, ang kanya pong pananalangin ay kalakasan sa panahon na siya po ay na dumadaan sa matinding hamon at maging maaaring nagpapadala sa tukso. Ang kailangan po ni Rogelio ay kalakasan. Kay Cecilia, ang kanya pong pananalangin ay kapayapaan. Meron pong conflict within the family. Pagkalooban mo ng kababaang loob ang buong sambahayan ni Cecilia upang kanila pong malutas ang kanilang suliranin sa anumang alitan na namamagitan sa kanilang lahat. Kay Isabel, kanya pong pananalangin ay spiritual renewal at paglago sa kanyang pananampalataya. Kay Fernando, ang kanya pong kahilingan ay katatagan at tapang sa kanya pong mga pakikibaka. Kay kapatid Gloria, namamagitan po siya ng kagalingan para sa kanyang mahal na asawa at pagkalooban mo rin sila, Panginoong Diyos, ng kagalakan at contentment sa kabila ng mga challenges sa kanilang buhay. Para po kay kapatid Victor, ang kanya pong pamamagitan ay naway maging maayos ang pagluluwal o panganganak ng kanyang anak na babae. Would you, Lord, bless his daughter and yung kanya pong magiging grandchild. Panginoon, marami pa po ang dumudulog sa mga pagkakataong ito, inihahaing ang kanilang mga pangangailangan. At ngayon pa lamang, O Diyos, nagpapasalamat na kami sapagkat alam po namin mas maganda ang inyong gagawin, higit sa mga bagay na amin pong inihahaing. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kaibigan, sa araw na ito, muli ang paalala is to move forward, to press on, to continue, to pursue daily a life that is holy before the Lord. At ito ay magagampanan lamang natin kung tayo ay mananangan sa kapamaraanan ng Diyos sa kabila, kaibigan, ng mga hamon na ating nararanasan na ipinahintulot ng ating Panginoon. Pananangan sa kapamaraanan ng Diyos at higit sa lahat, pagtupad sa ating tungkulin, hindi lamang pagpapalaganap ng mabuting balita, kundi isang maayos at banal na pamumuhay. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong banal na salita. Naway makintal sa aming pong puso at isipan ang inyong salita nang ito po ay aming maisapamuhay at maging batayan at maging sandigan, Panginoong Diyos, ng aming pagtalima sa inyong mga pinag-uutos. Naway makita mo kaming tapat sa aming pong tungkulin, maging sa aming pamumuhay bilang inyong mga anak. Ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos, ito'y magtatapos. Pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
ang lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.